Kagitingan. Araw ng Kagitingan. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ay isang paggunita natin sa mga sundalo na namatay para sa inang bayan. Pero sa atin, hindi natin kailangang mamatay upang tayo ay magiging isang magiting na bayani. Ang kailangan lang natin ay mabuhay. Mabuhay tayo ng mapayapa, patas, at mapagmahal sa kapwa. Ipakita natin ang tama dahil para dyan, sabi ni Manang Imee Marcos, mapakita natin ang tunay na sigla at busilak ng ating kagitingan. Para sa ating lahat ng mga Pilipino sa buong mundo, maligayang bati sa Araw ng Kagitingan. Mabubuhay po tayo mga Pilipino na nagmamahal sa ating inang bayang Pilipinas at minamahal natin ang ating kapwa Pilipino sa isip, salita,